God have mercy upon us. Oh shit! Oh shit! God have mercy upon us. God have mercy upon us.
Parang may naamoy ako hindi maganda. Kilala ko ang kaliskis mo, oy.
<laughs> Kuya, pahingi ko piso kuya, eh? Kahit piso lang kuya. Nagugutom kasi ako kuya eh.
Naiwan na sa bahay. Ang pera ko.
Wala kang pira kuya? <laughs> Gugutom kasi ako kuya eh. Oh, wala akong pira. Puro lang to basura oh.
Ano ba yan?
Basura, iniipon ko.
Wag naman yan.
Pambili ng ulam.
Madumi yan.
<laughs> Wala ka talagang pira kuya? <laughs> Punta na ako.
Wala.
Wow! Ang ganda ng motor mo ah. Sa'yo ba to kuya?
Hindi.
Ha?
Hindi yan sa akin. Iniiwan sa akin.
Ano? Iniwan lang?
What?
Eh, ang ganda ng motor mo. <laughs>
Iniiwan sa akin yan.
Hmm, ganda oh. Hmm?
Hindi yan.
<laughs>
Iniiwan lang sa akin. Wag.
Iba talaga kuya pag makasimot ka ng gasolina kuya no?
Hmm.
Lalakas kuya.
Iniwan sa akin yan.
Ang ganda ng motor oh. <laughs> Wow, ang ganda. Huh?
Wag naman yan.
No? Kuya. Oh. Diyan lang kuya oh. Oh, ganda ng motor mo kuya.